twenty-seven makalipas ang alas kwatro, grupo naman ng mga dumukot na sa Amerikanong vlogger sa Sibuco, Zamboanga del Norte, hindi pa rin umano nagpaparamdam sa pamilya ng biktima makalipas ang labinsyam na araw. Detalye ng balitang mula kay June Dimakuta, R H nineteen. Assalamualaikum, June.
Alaykum assalam, Kuyang Angel. Dalawang person of interest ang kasalukuyang hawak ng Philippine National Police at patuloy na inimbestigahan kaugnay sa pagdukot sa Amerikanong si Elliot Eastman nitong October seventeen sa tinutuluyang pamamahay sa bayan ng Sibuco, Zamboanga del Norte. Sa impormasyon mula sa Sibuco Police Office, sa nakalipas na labing siyam na mga araw, nagpapatuloy pa rin ang search and rescue operations ng P N P at A F P sa bahagi ng Sulu at Basilan. Batay sa pamilya ng asawa ng biktima, wala pa rin umanong tawag mula sa mga kidnappers o pagpapakita ng proof of life sa biktima na nagtamo ng tama ng bala sa kaliwang paa. Sa tulong ng witnesses, nagkaroon ng lead ng P N P at A F P na mahuli ang dalawa sa mga suspect dahil sa namukhaan umano ito ng ilang witnesses na katuwang sa pagtakas tangay ang biktima. Patuloy pang inaalam kung anong grupo itong muling sumabak sa kidnapping business dahil batay sa assessment ng local authorities, matagal na umanong panahon na hindi aktibo ang Abu Sayyaf sa ganitong uri ng aktibidad. Tinitingnan din ang posibilidad kung may kaugnayan sa Abu Sayyaf o ibang extremist group ang dalawang nahuling suspect. Habang binubuo pa ang ilang uh, cartographic sketch para sa pagkakakilanlan ng iba pang suspect. Habang tinitingnan din ang posibilidad na kagagawan nga ito ng ilang extremist group maliban sa Abu Sayyaf. Dumating naman sa bayan ng Sibuco ang ilang tauhan ng F B I at direktang nakipag-ugnayan sa L G U at sa pamilya ng asawa ng biktima. Mula sa Central Mindanao, R H nineteen, June Dimakutak para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June. Maraming salamat.